Nagsalita si Micaya laban kay Ahab. Ikalabing walong kabanata. Yumaman at naging tanyag na si Jehoshafat, at naging mabuti ang kanyang relasyon kay Haring Ahab ng Israel dahil sa pagpapakasal ng ilang miyembro ng kanilang mga pamilya. Pagkalipas ng ilang taon, dumalaw si Jehoshafat kay Ahab sa Samaria. Nagkatay si Ahab ng maraming tupa at baka para sa pagpapapiging kay Jehoshafat at sa mga tauhan niya. At hinikayat niya si Jehoshafat na lusubin ang Ramot Gilead. Sinabi niya kay Jehoshafat, "Sasama ka ba sa amin sa pakikipaglaban sa Ramot Gilead?" Sumagot si Jehoshafat, "Handa akong sumama sa iyo, at handa akong ipagamit sa iyo ang aking mga sundalo. Oo, sasama kami sa inyo sa pakikipaglaban. Pero tanungin muna natin ang Panginoon kung ano ang kanyang masasabi." Kaya ipinatawag ni Ahab ang mga propeta, apat na raan silang lahat, at tinanong, "Pupunta ba kami sa Ramot Gilead o hindi?" Sumagot sila, "Sige, lumakad kayo, dahil pagtatagumpayin kayo ng Panginoon." Pero nagtanong si Jehoshafat, "Wala na bang iba pang propeta ng Panginoon na mapagtatanungan natin?" Sumagot si Ahab kay Jehoshafat, "May isa pang maaari nating mapagtanungan, si Micaya na anak ni Imla. Pero napupuot ako sa kanya, dahil wala siyang magandang propesiya tungkol sa akin, kundi puro kasamaan." Sumagot si Jehoshafat, "Hindi ka dapat magsalita ng ganyan." Kaya ipinatawag ni Ahab ang isa sa kanyang opisyal at sinabi, "Dalhin niyo agad dito si Micaya na anak ni Imla." Ngayon, sina Haring Ahab ng Israel at Haring Jehoshafat ng Huda na nakasuot ng kanilang damit panghari, ay nakaupo sa kanilang trono sa harapan ng giikan na nasa bandang pintuang bayan ng Samaria at nakikinig sa sinasabi ng mga propeta. Si Zedekiah na isa sa mga propeta na anak ni Kenaana ay gumawa ng sungay na bakal. Sinabi niya, "Ito ang sinasabi ng Panginoon. Sa pamamagitan ng sungay na ito, lilipulin mo, Haring Ahab, ang mga Arameo hanggang sa maubos sila." Ganito rin ang sinabi ng lahat ng propeta. Sinabi nila, "Lusubin niyo po ang Ramot Gilead, Haring Ahab, at magtatagumpay kayo, dahil ibibigay ito sa inyo ng Panginoon." Samantala, ang mga inutusan sa pagkuha kay Micaya ay nagsabi sa kanya, "Ang lahat ng propeta ay pare-parehong nagsasabing magtatagumpay ang hari, kaya ganoon din ang iyong sabihin."
Pero sinabi ni Micaya, “Nanunumpa ako sa buhay na Panginoon na aking Diyos, na sasabihin ko lang ang ipinapasabi niya sa akin.” Pagdating ni Micaya kay Haring Ahab, nagtanong ang hari sa kanya, “Micaya, lulusubin ba namin ang Ramot Gilead o hindi?” Sumagot si Micaya, “Lusubin niyo at magtatagumpay kayo, dahil ibibigay ito sa inyo." Pero sinabi ng hari kay Micaya, “Ilang beses ba kitang panunumpain na sabihin mo sa akin ang totoo sa pangalan ng Panginoon?" Kaya sinabi ni Micaya, “Nakita ko sa pangitain na nakakalat ang mga Israelita sa mga kabundukan, gaya ng mga tupa na walang nagbabantay. At nagsabi ang Panginoon, ang mga taong ito'y wala ng pinuno, pauwiin sila na may kapayapaan." Sinabi ni Haring Ahab kay Jehoshafat, “Hindi ba sinabihan na kitang wala siyang magandang propesiya tungkol sa akin, kundi puro kasamaan lang?" Sinabi pa ni Micaya, “Pakinggan mo ang mensahe ng Panginoon. Nakita ko ang Panginoon na nakaupo sa kanyang trono, na may nakatayo sa kanan niya at kaliwa niyang mga makalangit na nilalang. At sinabi ng Panginoon, Sino ang hihikayat kay Haring Ahab ng Israel para lusubin ang Ramot Gilead upang mamatay siya roon?" Iba-iba ang sagot ng mga makalangit na nilalang. At may espiritu na lumapit sa Panginoon at nagsabi, "Ako ang hihikayat sa kanya." Nagtanong ang Panginoon, "Sa paanong paraan?" Sumagot siya, "Pupunta ako at pagsasalitain ko ng kasinungalingan ang mga propeta ni Ahab." Sinabi ng Panginoon, "Lumakad ka at gawin mo ito. Magtatagumpay ka sa paghihikayat sa kanya." Sinabi agad ni Micaya, "Pinadalhan ng Panginoon ang iyong mga propeta ng espiritu na nagpasalita sa kanila ng kasinungalingan. Ipinahintulot ng Panginoon na matalo ka." Lumapit agad si Zedekiah kay Micaya at sinampal ito. Sinabi agad ni Zedekiah, "Paano mong nasabi na ang espiritu ng Panginoon ay umalis sa akin at nakipag-usap sa iyo?" Sumagot si Micaya, "Malalaman mo ito sa araw na matalo kayo sa labanan, at magtatago ka sa kaloob-loobang kwarto ng bahay." Nag-utos agad si Haring Ahab, "Dakpin niyo si Micaya, at dalhin pabalik kay Amon na pinuno ng lungsod, at kay Joash na aking anak. At sabihin niyo sa kanila na nag-utos ako na ikulong ang taong ito. Tinapay at tubig lang ang ibigay sa kanya hanggang makabalik akong ligtas mula sa labanan." Sinabi ni Micaya, "Kung makabalik ka ng walang nangyari, ang ibig sabihin hindi nagsalita ang Panginoon sa pamamagitan ko."
At sinabi ni Micaya sa lahat ng tao roon, “Tandaan niyo ang sinabi ko!” Namatay si Ahab. Kaya lumusob sa Ramot Gilead si Haring Ahab ng Israel at si Haring Jehoshafat ng Huda. Sinabi ni Ahab kay Jehoshafat, “Sa panahon ng labanan, hindi ako magpapakilala na ako ang hari, pero ikaw ang siyang magsusuot ng damit panghari.” Kaya nagkunwari ang hari ng Israel at nakipaglaban sila. Samantala, nag-utos ang hari ng Aram sa komander ng kanyang mga mangangarwahe, “Huwag ninyong lusubin ang kahit sino, kundi ang hari lang ng Israel.” Pagkakita ng mga komander ng mga mangangarwahe kay Jehoshafat, inisip nila na siya ang hari ng Israel, kaya nilusob nila ito. Pero humingi ng tulong sa Panginoon si Jehoshafat, at tinulungan siya at inilayo sa mga kalaban niya. Nang mapansin ng mga komander ng mga mangangarwahe na hindi pala siya ang hari ng Israel, huminto sila sa paghabol sa kanya. Pero habang namamana ang isang sundalong Arameo sa mga sundalo ng Israel, natamaan niya ang hari ng Israel sa pagitan ng kanyang panangga sa dibdib. Sinabi ni Haring Ahab sa nagdadala ng kanyang karwahe, “Ilayo mo ako sa labanan, dahil nasugatan ako.” Matindi ang labanan ng araw na iyon. At ang hari ng Israel ay nakasandal lang sa kanyang karwahe, na nakaharap sa mga Arameo hanggang hapon. At nang lumubog na ang araw, siya'y namatay.